So, ang katanungan sa atin ng isa sa ating mga followers ay ganito. Sir Bob, ano po ba yung tinatawag nila na performance breeding? Ano po ba yung pagkakaiba nito sa ibang estilo ng pagpapalahi? Gusto ko po sanang malaman kasi marami po akong nababasa tungkol sa sinasabi nilang performance breeding. So, sasagutin ko yan base lang sa aking nalalaman at ganun din base sa aking karanasan. So, unang-una, uh, pag-usapan muna natin ano nga ba yung tinatawag nilang performance breeding. Ang performance breeding ay ang proseso ng maingat na pagpili at pagpaparami ng mga palahi natin, no? Para mapahusay ang kanilang mga katangian tulad ng kanilang kakayahan sa paglalaro, kanilang tibay, ganun din yung kanilang bilis at marami pang iba na mga katangian. Ginagawa ito upang makapag-produce tayo ng mga manok na may mataas na kalidad at mahusay na performance pagdating sa ruweda. Una sa lahat, mahalaga ang selection o pagpili ng mga pinakamahuhusay na mga manok base sa kanilang performance. Ganon din sa kanilang physical na katangian at lahi at linyada. Pipiliin lamang natin yung mga manok talaga na malalakas, matatatag at mga walang sakit o yung mga healthy talaga bilang mga potential na breeders o panlahi. Ang pangalawa naman ay eh, kailangan natin na maintindihan ang genetics. So kahit konting genetics, dapat talaga ang isang breeder eh may nalalaman, no, sa basic genetics. Ang bawat manok ay nagmamana ng katangian mula sa kanilang mga magulang. Layunin natin na pagsamahin ang mga pinakamahuhusay na katangian mula sa ama at ina para makabuo ng mga anak na, na mas magagaling sa kanilang mga magulang. Dito na pumapasok ang kaalaman sa mga dominant at mga recessive genes. Ang pangatlo naman, may tinatawag na line breeding na naipaliwanag ko na dati. Dito natin pinapares ang mga magkalapit na magkakamag-anak tulad ng half-brother, half-sister o magpipinsan para mapanatili ang magagandang katangian ng isang lahi. Pero dapat na mag-ingat para hindi tayo magkaroon ng inbreeding depression o pwedeng magdulot ng mga genetic defects. Pang-apat, ang crossbreeding naman ay ginagawa para ipakilala, no, o i-introduce ang bagong katangian sa iyong mga palahi. Ganon din palakasin ang ilang aspeto ng manok. Ang hybrid vigor o heterosis ay nagre-resulta kasi yan sa mga anak na mas malakas at mabibilis at matitibay. Ito ay nagagawa sa pamamagitan ng crossbreeding. Ang panglima naman ay yung pagte-testing natin, ganun din yung pagkakal natin o yung pagtatanggal natin ng mga hindi natin gusto.
Ang mga anak ng mga breeders ay kailangan talagang subukin yan para sa kanilang performance. Tanging yung mga pumapasa lamang sa mataas na pamantayan ang itinatago o itinatabi para sa future breeding. Ang mga hindi pumapasa, eh, tinatanggal na yan para maiwasan na rin ang pagpapasa nila ng mga hindi kanais-nais na katangian sa iyong mga palahi. Ang pag-anim naman dyan, eh, napakahalaga, no? Ang record keeping o yung dapat nakalibro yan. Dapat detalyado yung listahan o yung tala ng bawat manok. Nandun ang pedigree, performance at physical na katangian. Kakatulong ito para masundan kung aling mga pagpapares o pairing ang nagre-resulta ng mga pinakamahuhusay na anak at makakagawa tayo dyan ng mga tamang desisyon sa mga future breeding natin. So ano ba yung mga practical na hakbang para gawin natin yung performance breeding? Ang una dyan ay yung evaluation, no? Piliin yung mga breeders. Suriin ang kondisyon, estilo ng laro, yung stamina ng mga potential na breeders. Pumili tayo ng mga manok na may napatunayan na, yung may mga record na na magagandang performance. Ganon din yung mga katangian nila. Ang pangalawa naman, eh, planuhin natin yung pagpapares, no? Hindi basta-basta na lang ipapares natin. So, pagdesisyonan kung aling mga pares ang gagawin base sa pedigree o yung pinanggalingan ng lahi. Ganon din yung mga katangian na gusto mong palakasin. Gamitin mo ang kombinasyon ng line breeding at crossbreeding para balansehin ang consistency o yung pagkakapare-parehas at pag-introduce na rin ng mga bagong kalakasan o mga katangian. Ang pangatlo naman ay yung pagpapapisa natin, yung pag-hatch, no? Hanggang palakihin natin yung mga sisiw. Siguraduhin natin na malusog ang mga itlog at mga sisiw, ganun din yung environment nila para hindi sila nagkakaroon ng sakit at sa mga itlog ay hindi naman sila nakocontaminate. Importante rin yung tamang nutrisyon para sa pagpapalaki sa kanila. Ganon din yung bakuna, lalo na yung pag-aalaga natin sa kanila habang bata pa sila, no? Yung mga early stages dahil yan ang critical. Ang pang-apat dyan ay yung pagka medyo malalaki na sila, no? Ite-train natin sila tapos uh, hanggang sa dumating yung time na itetest na natin sila o susubukan na. Habang lumalaki yung mga manok, no, sanayin natin sila at obserbahan yung kanilang mga behavior o yung pag-uugali nila. Ganon din yung kanilang performance o yung laro nila. Dito mo kasi malalaman kung taglay nila yung mga hinahanap mong katangian, kung namana ba nila. Ang panlima dyan yung tinatawag nila culling o yung pag-aalis nga natin ng hindi natin gusto.
Alisin na kagad natin yung mga hindi natin gusto na mga hindi pumasa sa mga performance standard natin mula sa breeding program. Alam naman natin yan eh, kung mukhang hindi pasado sa uh, panlasa natin, no? Hindi, hindi niya na-meet yung standard mo, alisin mo na kagad yan. Sisiguraduhin mo lang lagi na yung mga tanging pinakamahuhusay lang ang magpapasa ng katangian sa mga future breeding mo. Ayaw kasi natin na may mga second rate na magagamit natin sa pagbibreed dahil lang sa dahilan na naawa ka dun sa manok na yon at ayaw mong tanggalin, hanggang sa nagamit mo na siya, dadating yung time na kung yung kahinaan niya, maiipasa niya rin yan sa mga ibang palahi mo. Ang pang-anim dyan ay yung titingnan natin, no, kasi uulitin natin yan at pagkatapos natin ulitin, pagbubutihin pa natin lalo, no. Ang breeding ay tuloy-tuloy yan na proseso. Patuloy na suriin mo at pagandahin ang iyong breeding strategy base sa resulta. Laging pag-aralan at mag-adapt para mapataas mo pang lalo yung kalidad ng iyong mga palahi. Isa sa mga kilalang gumagawa ng performance breeding ay walang iba kundi si Walter Kelso, ang breeder ng uh, Kelso, no? Yung Kelso line na kilala natin na napakahusay. Ang ginagawa niya ng araw, manonood siya ng mga laro ng mga uh, manok, tapos kung may makita siya na super talaga ang performance doon, ay pipilitin niyang uh, makuha yon o bilhin yon. At kapag ka naman nakuha niya yon, ay ipapares niya yon naman doon sa mga inahin niya na proven na o yung talagang naglalabas na ng magagaling na mga anak. So nagbabase siya sa performance ng uh, isang tandang. So isa yan sa mga example ng performance breeding na pwede rin naman nating gawin kung meron tayong kakayahan. So magbibigay ako ng conclusion natin, no, na ang performance breeding sa ating mga manok ay kombinasyon niya ng sining at agham. Kailangan din ng kaalaman sa genetics. Ganon din yung tamang pag-oobserba. Ganon din yung commitment mo sa kahusayan. Sa pamamagitan ng maingat na pagpili, pagpapalahi at pagtetesting, makakagawa tayo ng mga palahi natin na magaling pagdating sa tapatan, na magpapatuloy ng malalakas at matitibay na linyada. Salamat kay Resty na follower natin na nagtanong ng topic na to. Kung may mga tanong pa kayo, huwag kalimutang mag-comment sa baba. Huwag kalimutan din na mag-like, mag-subscribe at pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating videos. Hanggang sa muli, ito po si Bobby Nasino ng Sabongista T V.